Ako lang ata ang nag-iisang anak na nangangarap na mahiwalay ang kanyang mga magulang. Yan talaga ang nag-iisang pangarap ko na sana magkatotoo. Kaya yung bida ng ating kwento, nag-request siya na tawagin na lang daw natin siyang R C para alam niya daw na kwento niya na to. Hindi daw masyadong malinaw sa mga alaala ni R C pero nung siya ay bata pa, parang nakasanayan niya na na merong kinatatagpong iba yung tatay niya. Minsan daw kasi ay isinasama siya ng tatay niya para makipagkita at ang sinasabi daw sa kanya ay para mabigyan sila ng pangkain. Hindi naman daw siya nag-iisip ng masama noon dahil nung mga panahon na yon ay hindi niya pa talaga naiintindihan. At isang beses daw ay nagkaroon ng matinding pag-aaway ang kanyang nanay at tatay. Doon niya lang daw nalaman na yung kinatatagpo ng tatay niya na matandang babae ay una palang kinakasama ng kanyang tatay. Hiniwalayan na daw talaga ng tatay niya yung unang kinasama dahil ang dahilan daw ng tatay niya ay hindi magkaanak yung babae. Nang dahil sa may edad na. Pero yung babaeng tinutukoy po ni R C ay may mga anak sa una. Kaya lang ang pangarap daw kasi ng tatay niya ay magkaroon ng maraming sariling anak. Pagkatapos daw ng matinding away ng kanyang mga magulang ay ipinaranas daw sa kanilang mag-ina yung matinding gutom ng tatay niya. Ayaw na daw kasing pumayag ng nanay niya na makipagkita pa yung tatay niya sa ibang babae para lang sa pinansyal na suporta. Kaya ang ginawa daw ng tatay niya ay para maging aral daw sa kanyang nanay ay hindi daw sila pinakain ng ilang araw. Elementary na daw noon si R C at karamihan daw ng mga kamag-anak nila at kapitbahay ay walang refrigerator. Ang uso daw sa kanila noon ay pag may tirang pagkain ay ipinapasok lang sa loob ng lalagyan ng pinggan. Tandang-tanda pa daw noon ni R C kung paano pa simpleng nangunguha ng pagkain yung nanay niya sa bahay ng kapatid ng tatay niya. Minsan daw ang ginagawa ng nanay niya ay kunwari lang manghihiram ng eskoba o planggana. Pero pag nakapasok na siya sa loob ng bahay ay titignan niya kung merong pagkain na pwedeng makuha. At yun daw ang binibigay ng nanay niya dito kay R C para may ilaman sa kanyang sikmura. Halos lahat daw kasi ng kamag-anak nila ay takot sa tatay niya. At lahat daw sila ay pinagbantaan na wag tutulungan yung mag-ina. Hanggang sa hindi na daw kinaya ng nanay ni R C yung matinding hirap na pinaparanas sa kanila ng kanyang tatay. Wala na daw ibang nagawa yung nanay ni R C kundi pumayag na lang na makipagkita ulit yung tatay niya dun sa ibang babae. Ang gusto daw kasi ng tatay niya ay maging legal ang pagkikita nila ng ibang babae. Ang katwiran niya daw kasi ay una naman daw yun na kinasama. Pero dito naman daw sa nanay ni R C nagpakasal. Ibig sabihin yung nanay po yung legal wife. Ilang taon pa raw yung lumipas na pumapayag naman yung nanay niya na makipagkita na sa iba yung tatay niya. At taong two thousand six daw po nung pumanaw ang kanyang lola na nakatira sa Pampanga. At itong panahon na to, tatlo na po silang magkakapatid. Buong pamilya daw silang lumuwas ng Pampanga at ang sabi daw sa kanya ng nanay niya ay magtatagal sila doon ng dalawang linggo. Pero makalipas lang daw yung ilang araw, nagsabi daw yung tatay niya na kailangan niya ng umuwi. Dahil ilang araw lang daw siya pwedeng umabsent ng trabaho. Yung tatay niya po ay construction worker. Hindi daw regular at nagkakaroon lang daw ng trabaho yung tatay niya kapag tinatawag ng kanyang amo. Kaya nanghinayang naman daw yung nanay niya na hindi makauwi yung kanyang tatay dahil sayang nga naman daw yung trabaho dahil minsan lang. At nung natapos na po yung dalawang linggo sa pagpunta nila ng Pampanga ay sabay-sabay na silang mag-inang umuwi. Hindi pa rin daw uso noon yung cellphone kaya siguro hindi rin daw inaasahan ng kanyang tatay yung araw ng kanilang pagdating. At laking gulat daw nila R C na nang pag-uwi nila ng bahay ay nandoon po yung babae na kinatatagpo ng tatay niya. Doon na daw nagkagulo ng sobra at yun daw ang pinakaunang pagkakataon na nakaramdam siya ng sobrang awa sa kanyang nanay. Dahil lahat daw po ng sumbat ay narinig niya doon sa babaeng kasama ng tatay niya na parang ang sinabi daw po ay lahat ng mga gamit na meron sila ay galing dun sa babaeng kinatatagpo ng tatay niya. At bago pa daw po natapos ang gulo, narinig niya pa raw na yung nanay niya mismo ang nakiusap dun sa babae na wag hihiwalayan ang kanyang asawa para na lang daw sa mga bata. Ramdam naman daw kasi ni R C ang kinatatakot ng nanay niya na baka iparanas ulit sa kanila yung matinding gutom. Lalo pa ngayon na tatlo na silang magkakapatid. Dumaan pa raw maraming taon at iba't ibang babae na ang nakakasama ng tatay niya para pagkaperahan. Parang nasanay na lang daw silang magkakapatid at namanhid na sa sakit para sa kanilang ina. Pero sa kauna-unahang pagkakataon, nagkaroon daw po ng ibang babae yung tatay nila na halos kaedad lang ni R C. At kung yung naging ibang babae ng tatay niya ay pineperahan daw po ng tatay niya, ito daw po baliktad. Yung tatay niya naman daw po ang tumutusto sa pag-aaral nitong bagong naging kulasisi. At ang pinakamasakit lang daw sa kanilang lahat ay itong babae na to, yung bata, ay inuwi daw po sa kanilang bahay. Ang akala daw nila ay kung sino lang yung pinakikilala ng tatay nila. Pero ang sabi daw po ng tatay niya, tignan mo nak yung girlfriend ko, ang ganda, 'di ba? Parang sobrang proud pa daw ng tatay nila na nakakuha ng bata at magandang babae para maging girlfriend niya. Dito na lang daw napaisip si R C na kung anong sakit kaya yung naidudulot nito sa kanyang nanay. Pero ni isang masakit na salita o pagsigaw ay wala man lang daw silang naririnig. Inasikaso pa rin daw ng nanay niya yung babaeng inuwi ng kanyang tatay at pinakain. Ilang araw lang naman daw nagstay sa kanila yung babae dahil ang sabi daw ng tatay niya ay magdodorm naman daw siya habang nag-aaral. At hindi pa raw dito nagtatapos yung sakit na binibigay sa kanyang nanay. Dahil meron pa daw ibang naging kabit yung tatay niya na hindi alam na may asawa siya. At minsan kapag busy daw yung kanyang tatay, yung nanay niya daw yung kumukuha ng sustento. Kaya lang daw po yung nanay niya ay pinagpapanggap na pinsan ng tatay niya para daw hindi magselos yung nagbibigay. Graduating na daw po ng college ngayon si R C at hindi niya raw po makakalimutan yung sinabi sa kanya ng kanyang nanay. Sinikap ko na mapatapos kayo sa kabila ng sakit at hirap na pinagdaanan natin. Mas pinili kong maging manhid at tahimik para sa inyong magkakapatid. At isa lang ang hinihiling ko sa'yo na sikapin mo sanang maging maganda yung buhay mo para hindi mo maranasan yung mga pinagdaanan ko. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Muntik na ako maiyak, Charis. <laughs> Andito sa message ng nanay niya kasi talagang parang nabuhay na lang siya sa sakit eh. Wala naman siya hinihinging advice. Kaya lang siguro magwi-wish na lang ako para kay R C na sana maging maganda nga yung buhay mo. At sana makaranas man lang yung nanay mo ng masaya at masarap na buhay. Kasi hindi rin natin masasabi kung bakit pumayag yung nanay mo sa ganong sistema. Baka kasi yun lang yung nakikita niyang paraan at yun lang yung alam niya para mairao sa pag-aaral at mapalaki yung mga anak niya. Kasi tayong mga nanay, kanya-kanya tayo ng sakripisyo eh. Pero depende yan kung ano yung kakayanan natin mag-endure ng pain. Hindi lahat ng babae kayang pagdaanan itong pinagdaanan ng nanay ni R C. Kaya yun lang, sana magkaroon siya ng pagkakataon na makaramdam ng saya at ginhawa. Para nga pala dun sa mga nagtatanong kung saan po susulat ng kanilang istorya, dito lang po yan sa Ating Facebook page na Cey Carp. Maraming salamat po sa inyo. Alam ko hindi madaling magsulat. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng nagtitiwala. Kaya dahil dyan, graduate ka na Natalie Duran Guevero, Apple Oliquino de Villa, Ryle Eden K. Caparida. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung ano ulam namin bukas. Bye-bye!